Yung pagbibigay ng ikapo, utos yon sa mga Israelita. Sabi mo, nagbigay si Abraham, natuwa pa nga ang Diyos, sabi mo. O eh, hindi naman tayo, wala naman tayo sa panahon ni Abraham, kapatid. Kailangan ng time element sa pag-aaral ng katotohanan. Huwag kang bumalik sa panahon ni Abraham dahil wala tayo sa panahon ni Abraham. Nasa panahon nga tayong Kristiyano eh. Huwag ka rin babalik sa Israel sapagkat wala tayo sa panahong Israelita. Kasama sa dapat mong maintindihan yung time element ng katotohanan. Ang katotohanan may time element. Hindi mo pwedeng alisin yung time element, yung pangangailangan sa panahon. Basahin ko uli ha. Sana makita mo ang punto ko sa 1:2 ng Ebreo, kapatid na Luz.
Ay nagsalita sa atin sa mga huling araw na ito sa pamamagitan ng kanyang anak.
Ayan. Kahit na ang tawag mo sa kanya, Yahshua Messiah o Hesu Kristo, which is the translation from the Hebrew to the Greek. At kung sa English naman ay Jesus Christ. Kahit ano pa itawag mo kay Jesus, ano, kung naniniwala ka kay Jesus, siya ang ating lehislador ngayon. Siya ang tagapagbigay natin ng batas. Kaya ang batas niyan susundin natin. Pagka babalik tayo kay Moises, matigas ang ulo mo lalabas. Hindi ka naniniwala kay Kristo. Ang sabi kasi ni Kristo, 28:20 ng Mateo, ganito.
Naituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo. At narito, ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng mga panahon.
Kung ikaw ay masunurin kay Kristo, ituro nyo sa kanila lahat ng bagay na inutos ko sa inyo. Eh ano ba yung utos niya? Isinulat ng mga apostol, 14:37 ng unang Korinto.
Kung iniisip nino man na siya'y propeta o ayon sa Espiritu, ay kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon.
Yun. Ang mga isinulat pala ng mga apostol, yun ang utos ng Panginoon. Eh ang sulat ng mga apostol, wala ka namang mabasa ang mga apostol eh, nangolekta ng ikapu eh. Ang sabi ng mga apostol, yung mga mag-aabuloy, magbibigay, magbigay ayon sa pasya ng puso. Yun ang sinulat nila, yun ang utos ni Kristo eh. Ikalawang Korinto 9:7.
Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso.
Ayon sa pasya ng kanyang puso. Pag diniktahan mo yung miyembro mo ng ikapo, hindi na pasya ng puso nila yon. Ikaw na may pasya nun.
Hindi yan pasya ng puso. Ang batas ng bagong tipan, magbigay ang bawat isa ayon sa pasya ng puso. Sino may sabi nun? Sa Panginoong Jesus. Bakit nasulat yon? Inutos ni Kristo sa mga apostol, isulat yung kanyang mga utos at ituro. Eh kung ikaw ngayon lalagay sa lagay ko, gusto kong magturo. Ano ituturo ko? Ituro nyo sa kanilang ganapin lahat ng inutos ko sa inyo. Hindi yung utos ni Moises. Ang ituro nyo sa kanilang ganapin lahat ng inutos ko sa inyo. Eh ano ba yung utos niya sa pagbibigay? Magbigay ayon sa pasya ng puso. Yun ang utos niya eh. Di ba simple lang namang intindihan, di naman mahirap eh. Ang utos niya, magbigay ayon sa pasya ng puso. Pag sinabi ko pa ngayon sa'yo na magbigay ka ng ikapo, marunong pa ba ako kay Kristo? Sabi niya, magbigay ayon sa pasya ng puso eh. Eh kaya yun ang sasabihin ko. Ngayon sabi mo, meron ka bang mababasa ang magbigay ng ikapo, kasalanan?
Mayroon po bang nakasulat sa Bagong Tipan na kasalanan ang magbigay ng ikapo?
Hindi naman yung pagbibigay ang pinag-uusapan natin eh. Ang pinag-uusapan natin yung pagkuha. Na pastor ka, kukuha ka ng ikapo. Eh kahit ba ang ibigay ng miyembro ikalima, o kaya ang ibigay ng miyembro ikasampo, o kaya ang ibigay ng miyembro ikadalawampo, basta galing sa puso niya, wala nang usapan doon sa presyo. Wala nang usapan, hindi na magnanakaw, hindi kagaya sa panahon ni Moises, pag binawasan mo ikapo, magnanakaw ka. Yan ngayon ang pinanghahawakan ng mga pastor na ginagawang palabigasan yung mga miyembro niya. Na pag hindi ka nagbigay na ikapo, magnanakaw ka. Eh mali yan, mali yan sa panahong ito. Bakit? Kung yun ang pasya ng puso ko, yun ang sabi ng Diyos. Ba't mo ko aatangang magnanakaw? Eh kung gusto ko magbigay na ikadalawampo, na pakialam mo. Eh kasi yun ang sabi ni Kristo eh, magbigay ayon sa pasya ng puso. O ngayon, sasabihin mo ba ngayon sa akin na may kasalanan ako? Wala naman akong kasalanan, tinuturo ko lang yung batas ni Kristo eh, di ba? Ngayon, ang may kasalanan yung pastor na ipinipilit pa yung ikapo. Pero yung miyembro nagbigay, kahit ikalima lang pwede na eh. Kahit ikapito lang eh, kahit ikasampu lang eh, o kahit ikadalawampo, pwede pa rin eh. Eh kahit nga ikalimampo, kung gusto niya ibigay, bigay niya eh. Tingnan mo ito. Ito, hindi ikapo ito ha. Pakinggan mo, sa isang talata ng Marcos Kapitulo 12, kapatid.
At umupo siya sa tapat ng kabangyaman at minasdan kung paanong inihuhulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman. At maraming mayayaman ang nangaghuhulog ng marami. At lumapit ang isang babaeng bao at siya'y naghulog ng 2 lepta na ang halagay halos isang beles.
At pinalapit niya sa kanya ang kanyang mga alagad at sinabi sa kanila, "Katotohanang sinasabi ko sa inyo, ang dukhang baong babaeng ito ay naghulog ng higit kaysa lahat ng nangaghuhulog sa kabangyaman. Sapagkat silang lahat ay nagsipaghulog ng sa kanila'y labis, datapwat siya sa kanyang kasalatan ay inihulog ang buong nasa kanya. Sa makatwid bagay ang buong kanyang ikabubuhay."
Hindi, yung babaeng bao pala hindi nag-ikapo. Binigay lahat eh. Ibinigay niya lahat ng nasa kanya. Eh di hindi ikapo yan. O ngayon, sasabihin mo sa babaeng bao, "Hoy, mali ka. Ang batas ng Diyos, ikapo. Dapat ang binigay mo lang kalahating lepta o kaya 1/4 na lepta dahil dalawang lepta yun eh. Yun lang lahat ng pera niya eh. Eh divided by 10. Paano yun? Eh hindi mo naman pwedeng i-divide dahil napakaliit na nung isang lepta eh. Eh dalawang lepta lang. Binigay niya lahat ng kanya sa kanya. Di hindi ikapo. Yan ang ipinapatupad ni Kristo. Kung gusto mong ibigay na lahat, pwede pala sa batas ni Kristo kagaya ng ginawa ng babaeng bao eh. Yung widow's mite, dalawang lepta halos isang beles. Ang mabibili lang nun parang dalawang maya, something like that. Pero merong mga kapatid sa iglesia na nagbibigay nung talagang kaya lang nilang ibigay. Meron naman nagbibigay, mahigit pa sa kaya, yun kasi ang batas ni Kristo. Ayun, walang masamang intensyon doon, kapatid. At walang kasalanan yung nagbibigay. Ang may kasalanan, yung kahit na may batas ni si Kristo, nagsasaksak pa sa batas ni Moises. Dahil ang nakikita niya, sure money eh. Halimbawa, ang miyembro niya, kumita 1,000, 100 kanya. Eh kumita 10,000 yung miyembro, 1,000 kanya. Eh kumita na 1 milyon yung miyembro, 100,000 sa kanya. Eh kumita na 10 milyon, 1 milyon lang kanya. Instant money yon. Yun ang trabaho ngayon ng mga pastor na ginagawang gatasan yung kanilang mga miyembro. Pero hindi ganun sa tunay na relihiyong nasa Biblia. Yun ang sagot ko dyan, kapatid.